Welcome to my channel, kaabyantv.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Good day mga kaabyan! For today's video, nais ko lang po i-share o ibahagi po sa inyo ang isa sa mga bantog o sikat na pasyalan dito sa Barangay Santo Angel sa lalawigan ng San Pablo City na nasakupan ng probinsya ng Laguna mga kaabyan. Ang Pandin Lake mga kaabyan, isa ito sa mga bantog o sikat na tourist spot dito sa Laguna. At dahil po sa kagandahan ng Pandin Lake mga kaabyan, ito po ay dinarayo ng mga tao o mga turista at kung saan saan mga malalayong lugar pa nanggagaling, pati mga artista, mga sikat na mga politician. Ito po'y dinarayo dahil po sa kanya natatanging kagandahan po mga kaabyan. At i-info ko na rin po kayo mga kaabyan about po sa kanilang floating cottage. Ang bayaran po dito ay per head 550 pesos, kasama na po dyan ang pagkain. At kung gusto niyo po mag-swimming, pwede rin mga kaabyan. At meron din pong mga life jacket at lifeguard, kaya safe na safe po tayo dito. At mukhang pupunta na po tayo sa gitna mga kaabyan at si Kuya nagsasagwa na. At nandito na nga po tayo sa bandang gitna mga kaabyan. Napakaganda po dito. Tingnan niyo naman si Kuya, todo hila ng tali. At napakaganda naman po na kanilang diskarte para hindi na po sila mapapagod magsagwan mga kaabyan. Naglagay po sila ng mahabang tali simula sa kabilang gilid hanggang doon sa kabilang gilid. Para maghihila na lang po sila, hindi na po sila magsasagwan. Alam niyo naman mga kaabyan, ang Pinoy, pagdating dyan, napakatalentado talaga.
Ito nga po pala mga kaabiyan ang pagkain na kasama sa kanilang package. Ang ensaladang pako, inihaw na tilapia, ginataang hipon at saka kanin. Yung drinks naman po nila, buko at saka mineral water mga kaabiyan. Yung gulaman at saka spaghetti, dala po namin yan. At sigurado ako mga kaabiyan, hindi naman po kayo manghihinayang sa ibinayad ninyo ng pera dito. Kasi napakasarap po ng kanilang mga luto, napakaganda po ng lugar, napaka-relaxing, napaka-romantic, at higit sa lahat, safety naman po kayo lahat dito. Kasi meron po silang mga life jacket at saka mga lifeguard. Wow! Nakakatuwa naman tingnan ang daming goldfish mga kaabiyan. At meron din po silang mga duyan dito mga kaabiyan para pwede po kayo mag-relax. Alam niyo mga kaabiyan, kung di lang po masamang panahon, sobrang ganda po talaga ng view dito. Ang sarap po balik-balikan. At mayroon nga po pala tayo makasalubong mga kaabiyan. Nagaling na po sa gitna at sila po ipabalik na sa pangpang mga kaabiyan. Ang dami po nila oh. At sa aking mga silent viewers, kung nagustuhan niyo po yung mga ganitong content, sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, and share. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, sana paki-subscribe naman po. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching and God bless everyone.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming.